Hello! Lakad-lakad! Hi guys! Papunta kami sa Japanese cemetery guys. Pero di pa kami nakarating. Mukhang paparating ng ulan. Ayan o. Ayan o. Mga kasama ko, di pa daw sila nakakarating sa Japanese cemetery. Dadalawin namin ang sementeryo ng mga Japanese.
May pauwi, may papunta pa lang. Ano ba yan?
Bilisan nyo na!
Picture na sa
Tara! Ayan guys, dito na kami sa Japanese cemetery. Ayan siya. Oh. Ganda dito sa loob dito guys. Ganyan. Oh! May mga bulaklak. Ayan.
May video call ko doon, nanay. Ah, ulan na, wala tayo sisilungan.
Maganda ng mga bulaklak dito guys. Ayan oh. Pero maulan.
Dito, sisilong tayo dito mamaya.
May bus naman dito. Papunta direct to doon.
Maganda ngayon kasi may bulaklak.
Wait lang.
Dito eh.
Ayan guys, oh. Ayan. Try natin pasukin.
Ayan, may ano pala kay Anding, oh.
Oh, ang ganda ng mga bougainvillea. Ito cemetery to guys. Ayan. So, huwag lang masyadong maingay. Na. Ayan, cemetery. Ito, ang ganda ng cemetery na to. Kaya ang daming pumupunta. Kaya,
Baka lang ito.
diba? Kung ganito lahat ng cemetery, di ka matatakot pumunta talaga dito. Diba, ang haba. Ganda guys. Ayan. Mga Japanese nakalibing dito eh. Ayan o. Ang libingan ng mga Japanese.
Ito, pink na pink guys. Pink na pink ang mga bulaklak. So pink.
One. Dito man na yung entrance. Ay,
Kaganda ng bulaklak oh.
Ganda.
Mga bugambilya. Ayan, picture-picturean sila.
One, two, three.
Napakagandang sementeryo to, no? Ayan.
Bakal to na ganyan. Tapos tinaniman nila ang taas.
May mga nakalibing dito guys, oh. Ayan. Mga Japanese. So, ayun guys, labas na kami.
Uwi na kami!
Punta naman kami sa ibang lugar at ayan, umuulan na, oh.
Ito na.
Ayan, umuulan na.
Iba yung bulaklak yung kulay doon, oh.
Same lang, bulaklak pa rin yan.
Mas pink doon. Doon sa kabila hindi masyado.
Labas na kami guys kasi ano. Lalakad na kami guys, papuntang bus stop, oh. Ang tataba ng mga tanim dito. Lalaki rin ng mga bahay. Ayan, oh. Ang taba ng malunggay, oh. Ayan guys, ang malunggay. Ang malunggay. Ang taba. Maganda magtanim-tanim dito. Pero ang lalaki ng mga bahay na lilinisin mo eh. No? Sandali lang kami simulan eh. Nakakapagod maglakad. Uy, ang ganda nito. Ang ganda oh.